Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay pag-uusapan ko ang wikang Filipino bilang wika ng akademya sa loob at sa labas ng bansa. Hindi lamang pangmasa, bakya, jologs, pampalengke, pangkalye o pang-showbiz ang wikang Filipino. Ito ay higit pa sa mga stereotype na ibinabato rito. Ang Filipino ay may kakayahang gamitin sa mga seryosong diskurso, pananaliksik, agham at iba pang larangan ng academics. Ito ay wika ng akademya na maaari nating gamitin sa pagtuturo, pagsusulat at sa matataas na antas ng talakayan. Hindi lamang sa loob ng bansa, kundi pati na rin sa mga pandaigdigang konteksto. Nabanggit sa video ni Ma'am Crisanta Flores tungkol sa wikang Filipino sa panahon ng internasyonalisasyon at globalisasyon na noon pa mataas ang literacy ng mga katutubo sa paggamit ng kanilang baybayin, ngunit humina ito dahil sa pagpasok ng alpabetong Romano at wikang Kastila. Batay din sa pag-aaral ni Doctor Jaime Veneracion sa Oaxaca, Mexico ay may matatagpuang Filipinas District na mayroong komunidad ng mga Filipino dala ng globalisasyon na maitutunton natin noon pang ikalabing anim hanggang labing siyam na siglo dala ng Manila Galleon and Trade o Kalakalang Galyon. Ang nagbukas naman ng pinto sa atin patungo sa pandaigdigang kalakalan ay ang mga Ingles at dito nagsimula ang eksportasyon ng produktong lokal tungo sa Britanya. Sa video ni Annette Hogg, isang Swiss na manunulat, periodista at tagasalin na nag-aral sa U P Diliman noong nineteen ninety-two, ay ibinanggit niya na matibay ang core ng wikang Filipino sapagkat madaming mga lengguwahe ay naging bahagi nito, tulad na lang ng Kastila, Ingles at iba pa. Naidagdag niya rin na mabilis ang ebolusyon ng wikang ito dahil sa iba't ibang henerasyon, kaya naman walang katapusan ang pag-aaral ng wikang Filipino. Sa video naman tungkol sa Philippine Studies in Russia, naibanggit ni Doctor Katerina Baklanova, isang guro ng Filipino at Filipino literature, na matagal nang may interes ang mga linguist ng Russia sa literacy ng Pilipinas. Noon pang siglo bente, nagsimula ang interes nila sa wikang Filipino tulad noong nineteen thirty-seven kay Alexander Guber at noong nineteen fifty-six nagkaroon ng pinakaunang grupong Rusyano ng Tagalog. Noong nineteen fifty-nine naman nagsimulang magturo si Vladimir Makarenko ng Tagalog sa Future Institute of Asian and African Studies. Si Gennady Rachkov naman ay ang founder ng Philippine Studies sa Saint Petersburg noong nineteen sixty-seven. Hanggang ngayon, patuloy ang pag-aaral at interes ng mga estudyanteng Rusyano sa Philippine Studies. Nakakatuwa ring malaman na hindi lang sa Pilipinas pinag-aaralan ang wikang Filipino at ang panitikan natin. Nakaka-proud ang epekto ng globalization, ano? Naiibahagi natin ang sarili nating wika at kultura sa mga dayuhan. Ang wikang Filipino ay buhay, matalino at makapangyarihan. Ito ay wikang intelektual na may abilidad na bumuo at magpahayag ng mahahalagang ideya na may lalim, lawak at saysay. Ito ay dapat atin nating ipagmalaki at gamitin upang paunlarin ang gamit nito sa ating larangan ng akademya.